Good morning to everyone and welcome to my channel, and it's me again, ang inyong chismosong ka-AlDub vlogger. Gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawa na tumatangkilik, nanonood, sumusupport at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. So wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo ito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, wag na wag kayong mag-i-skip ng segment, okay? Buuin nyo to, start to finish. And syempre, um, don't forget to share this video para mas dumami ang ating mga viewers for today and every day. So, dumako na tayo sa ating very very interesting na main topic for today's video. Um, yung mga kumakalat na issue na pinagtatanggol daw ni Alden Richards si Kathryn Bernardo laban sa hard launch issue. Diyan kayo nagkakamali dahil wala naman talagang pakialam si Alden kay Kathryn. So, ito na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo ng buong buo. So, ito na guys, watch this. At kung nakita nyo na nga yung recap, so once again, C T T O sa mga admins, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Gaya nga ng sinabi ko kanina. Ito nga sa mga nagpapakalat at I'm sure kalat na kalat to sa any social media platforms. Um, at I'm sure nababasa nyo na to sa kahit saan mang platforms. Ito nga no, may bali-balita talaga na ito daw si Kathryn may pa-hard launch. Nasasangkot nga siya dyan sa issue na yan. At ito nga naman si Alden, eh tila ba nag pinagtanggol yung kanyang leading lady sa H L A? Eh wala naman tayo nababasa, wala naman tayo nakikita. Diba? Wala naman siyang ipinahayag sa twenty-four oras at sa at kahit saan mang balita, any sa G M A platforms, wala din siyang um, nilalabas na ganun. Tapos ngayon bigla-bigla may lalabas na issue na out of nowhere, eh wala man lang, wala man lang interview, wala man lang pasabi, wala man lang pag ganito, pag ganyan na interview, wala man lang ambush interview, di ba? Wala man lang pa, wala man lang pa ek-ek, wala man lang pa sintabi o pasabi man lang na pinagtanggol niya si Kathryn, di ba? Kahit sa Instagram, di ba, wala siyang naki-, wala tayong nakikitang ganyan. So, paano niya ipagtatanggol? At unang-una sa lahat, ba't niya ipagtatanggol eh ayaw niya ngang makisawsaw sa issue ng babaeng yan, di ba? Wala siyang pakialam dyan sa babaeng yan. Wala siyang pakialam dyan sa sakang na yan, sa kahit anumang issue na, sin-, na ikinasasangkutan ng babaeng yan. So, yan pang hard launch issue na kinasasangkutan ni Kathryn, di ba?
Apakalabo, malabo pa sa malabo, 'di ba? Si Alden may sariling issue yan, may sariling mga um, may mga sariling kailangan pagtuunan pa ng pansin kaysa dyan sa babaeng yan, 'di ba? Tsaka ba't niya ipagtatanggol, 'di ba? Eh, wala siyang pakialam. Walang pakialam si Alden dyan kahit na mag-hard launch si Kathryn or kahit i-launch niya pa si Mayor, 'di ba? Dahil yun naman talaga yung totoo niyang jowa. Tapos, 'di ba, may bali-balitang ipinagtatanggol daw ni Alden yan si Kathryn. Wow! 'Di ba? Ang bibilis nga naman magdesisyon ng mga tao. Ang bibilis din naman talaga mag-decide ng mga tao and syempre mag-desisyon ng mga tao, anak ng teteng yung mga yan, no? Ang aga, super aga, mas maaga pa sa mga, 'di ba? Mas nangunguna pa talaga sila sa tao eh. Kahit wala naman talagang sinabi si Alden na mga ganyan-ganyan na salita, wala naman sinasabi si Alden na mga ng mga ng mga ganyang salita out of out of nowhere. May mababalitaan na lang siya, may lumabas ng article, may lumabas ng ganito, may lumabas ng ganyan, 'di ba? Um, o kaya may mga gumagawa lang talaga ng issue para lang sa ganun, 'di ba? Ma-clickbait sila sa social media, alam niyo naman, tapos gagandahan yung title. Alam niyo naman, gagandahan yung um, gagandahan yung gagandahan yung titulo, 'di ba? Gagandahan yung yung title ng kanilang vlog or title ng kanilang article para sa ganun mabasa at ma-curious talaga yung mga tao, 'di ba? Kahit wala naman sinasabi si Alden, wala naman talagang nilalabas sa bunganga si Alden or, or wala naman talagang nilalabas si Alden sa kanyang bibig, 'di ba? Out of nowhere, may malalaman ka na lang na issue na ikabibigla mo talaga, na ikasusorpresa mo. Tapos may mga ganyan, 'di ba? Eh kung siya nga hindi niya nga magawa yung hard launch, 'di ba? Si Kathryn pa kaya, 'di ba? Um, na bigla-biglang nagkakaroon ng issue tapos eh nagha-hard launch na pala, hina-hard launch niya na pala si Mayor. 'Di ba? Anong pakialam niya diyan? Anong pakialam niya diyan? May sariling buhay si Alden, 'di ba? May asawa at pamilya si Alden <laughs> na kailangan niya rin talagang atap atupagin kaysa naman diyan sa babaeng yan, 'di ba? Anong pakialam niya diyan? Anong anong mapapala niya diyan kung makisawsaw niya siya diyan? Unlike Kathryn, 'di ba? Kung si Alden eh hindi naman nakikisawsaw sa issue ng babaeng yan, eh aba, ibahin ninyo si Kathryn dahil si Kathryn Eh talagang nakikisawsaw talaga, nakikiride on sa mga issue, di ba? Ibahin ninyo si Alden dahil si Alden, hindi, hindi niya yan gagawin para mapag-usapan siya or para umingay yung pangalan niya. Unlike Kathryn Bernardo na talagang um, na talagang gumagawa ng paraan, na talagang um, gumagawa ng way, gumagawa ng issue para mapag-usapan or maging relevant, 'di ba? Um, alam niyo si Alden at si Maine, tahimik lang yan. Ito, 'di ba? Kaya please, stop making lies, okay, to to your content just to make us believe na na it's true, 'di ba? Stop making that um nonsense na um nonsense na problema or ikaproproblema, 'di ba? <coughs> Ito na nga yung sasabihin ko, ah. Ang dami-dami na ngang problema sa Pilipinas, ang dami-dami na ngang problema sa mundo, 'di ba? Dadagdag pa kayo, <laughs> 'di ba? Or sinusubukan nyo pa talagang dumagdag sa mga problema at suliranin ng ating mga kababayan dito sa Pilipinas. Mahiya naman kayo, 'di ba? Ang kakapal ng pagmumukha ninyo. Alam niyo yung mga to, talagang mga makakapal din talaga yung mukha eh, 'di ba? Talagang may mga tililing na talaga ng bonggang-bongga. At may mga sayad na talaga sa utak. Kaya sorry na lang ha. Sorry na lang kayo dahil wala naman nang maniniwala sa inyo. Diba? Diyan sa mga pakwento ninyo, sa mga istorya ninyo, diyan sa mga um, making up stories ninyo. Sorry na lang kayo, 'di ba? Um, pinagtatawanan na lang kayo ni Tisoy, pinagtatawanan na lang kayo ni Alden sa mga um, sa mga pinaggagawa ninyo, and syempre sa mga um, pinag pinagsasasabi ninyo sa social media, 'di ba? Na kahit naman wala naman siyang inilalabas, 'di ba? Wala naman siyang wala naman siyang nilalabas sa social media, wala naman siyang um, wala naman siyang sinasabi, wala naman siyang um, wala naman siyang sinasabi, wala naman siyang um, kahit wala naman siyang sinasabi sa interview or, or wala siyang um, pinapakalat na interview or pinakalat na interview, eh talagang magugulat ka na lang at may lalabas, 'di ba? At ito lang nga, once and for all, wala siyang nilalabas na ganyang interview.
Even kahit saang video, anywhere of that video or any of that video, wala siyang nilalabas. Um, wala siyang nire-release na interview. Ako na mismo yung nagsasabi, marami nang nagsasabi na wala talaga siyang nilalabas na ganyan, okay? Wala siyang, um, wala siyang kinalalaman. Siyempre, di ba, alam niyo naman, kahit na wala talagang inilalabas or wala talagang um, inaano si Alden, wala talagang kinalalaman. Sige, sige, labas, interview, ganyan, di ba? Um, ilagay natin kunwari si Alden na may, na pinagtatanggol niya si Kathryn, di ba? Na may, na may article na ganyan, na may ipinagtatanggol siyang Kathryn Bernardo sa totoong buhay. Kahit wala naman talaga, di ba? Kahit wala naman, di ba? Ano kayang nahit at nainom na itong mga animal na to, no? Ba't, ba't ganyan sila? Siguro nakaano sila ng masamang gamot. Di ba? Um, siguro nakatake sila ng masamang gamot kaya ayan, naghahalusinate sila. And syempre, alam niyo naman ngayon, di ba? Yung mga creator ngayon, yung mga creator sa social media ngayon, maliban sa amin na AlDub Nation or AlDub Vloggers, eh mga japek talaga or mga peke talaga yung mga nilalabas na article, di ba? So saan kayo maniniwala? Sa, ano yung paniniwalaan ninyo? Yung mga yung mga nakikita ninyo sa social media na, na nasa Facebook? I'm sure guys, sa Facebook nangyari tong um, article na to dahil Facebook lang naman yung gumagawa na ito eh, di ba? Lalong-lalo na yung mga vloggers na gustong kumita sa Facebook. Ay nako, di ba? Uh, alam kong kahit hindi sila nagsasalita or hindi sila gaya ng ginagawa ko or ng ginagawa namin, kahit hindi sila gaya ng ginagawa namin, eh talagang naghahayag pa rin sila ng katotohanan or nagkikwento pa rin sila. Kahit sa caption man lang, di ba? Halatang halata mo na talagang sinungaling eh. Halatang halata mo na talagang um, puro kasinungalingan lang talaga ang alam na itong content creator na to. Kaya kung makikita ninyo yung content creator sa Facebook na ganyan yung content, ay nako, talagang i-content ay i-mamas report na dahil wag na natin pakalat at palaganapin. At I'm sure guys, itong mga netizens na to, mga tanga to, di ba? Mga tanga at bobo tong mga to dahil ang dali-dali nilang maniwala sa mga sabi-sabi at sa mga ganyang issue, di ba? Mga netizen, yung mga community, mga communitizens or mga um, communitizens, di ba? Or mga netizens, di ba? Palibhasa yung iba dito.
Mga hindi naman talaga nakapag-aral, kaya kaya kung ano yung lumaganap and syempre yung kumalat talaga dito sa social media eh, tal- or social social media, okay? Kung ano yung kumalat dito sa SOCMED, yun talaga yung paniniwalaan nila, 'di ba? Um, tapos masasaktan sila, tapos ganito, tapos ganyan. Buti na lang tayong mga AlDub Nation, hindi tayo naniniwala sa mga sinasabi ng kung sino mang Poncio Pilatong vlogger dito sa social media, no? Grabe talaga ang tatag natin, super tatag at mega block na tatag natin. Kahit anumang issue na yan, hindi tayo papatinag at hindi tayo papaloko, di ba? Ewan ko ba dito sa mga to, twenty twenty-five na magto twenty twenty-six, no? Di pa rin nagbabago. Ganyan pa rin talaga kasasama yung pag-uugali, di ba? Sa bagay, kinatandaan na nila yan or katatandaan na nila yan, maski yung paggawa sa fake news. Kaya, di ba, um, yung ginagawa ninyo ng article or ginawa ninyo ng ganyang article, pinagtatawanan na lang kayo, di ba? Pinag-aano na, pinag-aano na lang kayo, pinagtatawanan, and syempre, um, nahihiya na rin talaga sa mga nilalabas ninyong article, okay? So, bye-bye na mga ka-A D N. I love you all. Have a nice day. Keep safe. And God bless everyone. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. And syempre, don't forget to click the notification bell para pag nag-upload ako, kayo agad ang unang-unang manonotify sa aking mga susunod, susunod pang i-upload na mga videos. Okay? So, bye-bye na mga ka-A D N. I love you all. Have a nice day. Keep safe. And God bless everyone. Bye-bye. I love you all. Enjoy watching everyone. Bye-bye. See you. Enjoy watching.